Up mga Kuls Idol at uh, good, uh, good, uh, good afternoon sa inyong lahat at uh, nandito tayo sa Gulayan sa Paaralan. Ayan, at pakisupport naman ang aking uh, YouTube channel. Ayan, paki-subscribe na lang dyan para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, gulayan sa Paaralan mga Kuls Idol. What's up? Ayan mga Kuls Idol. Ayan yung mga ampalaya namin mga Kuls Idol. Oh. Ayan. Ganun lang yan mga Kuls Idol. Ayan, oh. Ayan, paaralan. Gulayan sa paaralan. Ayan, sipag-sipag lang mga Kuls Idol. Ayan, daming bunga mga Kuls Idol. Talagang uh, heavy, heavy duty ang mga bunga mga Kuls Idol. Oh. Ayan mga Kuls Idol. Ampalaya nasa loob ng Wilkins. Ganyan ang aming proseso sa pagbabalot para sa ganun ay hindi mapasukan ng mga insekto. Ayan. Ayan mga Kuls Idol, ang dami. Ayan, sipag lang talaga mga Kuls Idol ang puhunan natin para sa ganun ay tuloy-tuloy ang biyaya. Ganun lang. Ayan, ito pa mga Kuls Idol. Oh. Ayan pa mga Kuls Idol. Ayan. Nawala ng bunga mga Kuls Idol. Kinuha na ni Panaderong Gala. Ayan. Ayan. Ayan lang. Talagang uh, sipag lang talaga dito sa gulayan. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang aming uh, mga pag-harvest. Ayan. Ayan mga Kuls Idol. Oh. Uh, patula. Patula mga Kuls Idol. Yan, yan pa oh. Bagong tanim mga Kuls Idol. Yan. Bagong tanim na pipino. Yan. Ito mga Kuls Idol, ampalaya. Yan. Ganun lang. Sipag lang talaga mga Kuls Idol. Ayan pa. Ito pa. Ayan. Saka ito mga Kuls Idol. Malaki ito. Ayan, ganyan lang mga Kuls Idol. Ganyan lang ang ginagawa. Ito ang kulitis. Kulitis na ibang variety mga Kuls Idol. Walang tinik. Yan. Ayan, ganyan lang mga Kuls Idol. At sipag-sipag lang. Yan. Patula mga Kuls Idol. Patula. Yan ang patula namin. Yan. Ayan mga ano, bunga mga Kuls Idol. Ang dami. Talagang uh, tuloy-tuloy ang pagbunga mga Kuls Idol. Ito pa oh. Ayan.
Ayan mga Kuls Idol, at uh, sipag lang. Ayan. Tsaka ito. Ayan. Ito yung patani mga Kuls Idol, oh. Namumulaklak na yung patani. Ayan. Ayan, ganyan lang mga Kuls Idol. Sipag lang talaga mga Kuls Idol. Ayan. Ah, mga Kuls Idol. Ito. Pa mga Kuls Idol, ang dami mga Kuls Idol, oh. Ayan, hanggang doon sa ilalim, oh. Ah. Ayan. Ayan mga Kuls Idol, at uh, tayo na may uh, sipag lang. Ayan, bagong bulaklak mga Kuls Idol, oh. Ayan, maraming salamat po sa inyong mga suporta. At ayun ang mga bulaklak namin mga Kuls Idol, oh. Ang ganda yan, hanggang doon mga Kuls Idol, oh. Ito pa. Yun, napaka-dabis ang aming garden mga Kuls Idol, at uh, ganun lang talaga yan, oh. Ayan. At uh, tuloy-tuloy lang ang kanyang pagbungaw. Yan pa, oh. Ito. Yan. Ito. Yan. Maraming salamat mga Kuls Idol, at uh, thank you so much po sa lahat ng iyong mga suporta. At ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo. Ayan, magandang hapon at Merry Christmas and a Happy New Year. Next video.